Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Bawal po ang fake account, bawal po ang fake profile, no identity. Sana po ay makinig kayo sa aming admin. Okay? Bawal din po kayong tumawag basta-basta. Kahapon meron, nagalit talaga yung admin ko. Kasi marami pa rin hindi nakakaintindi, ano? May tumawag kahapon, naistorbo sila, may ginagawa sila. So, parang siya pa yung galit, siya na ngayon tumawag. Alam nyo, magwa-one na po yun. So, busy po kami, naggumagawa kami ng spell, iniistorbo niya po kami. Ilang beses ko na po siyang, ilang beses na rin po kaming nagsasabi, ano, na bawal tumawag. So, hindi po namin maintindihan bakit wala pa rin makaintindi. <clears throat> Okay, so, and anyway, um, sana kung, kung matigas po yung ulo natin, wag na lang po kayo mag-message sa amin. Okay? Kasi tumutulong kami sa mga taong mababait, nakakaintindi. Yan. Yung madaling pakiusapan, bawal tumawag, yan. Tama yung profile, hindi po fake. Yan. Yung iba nag, nag-i-explain pa kung bakit sila fake. Wala po kaming pakialam sa inyong mga reason kung bakit fake po. Okay, checking energies po tayo sa inyong person. Unahin natin. Ang dami namin ginawa. Pasensya na kung hindi ako nakapag-upload. Sobrang dami ginawa. Okay. Um, nine and Queen and J. May nagwo-worry dito sa'yo. Mukhang anak mo if ever may something na may nagwo-worry. So, may nakikita din ako dito na yung allergy ko, tumaano. May nakikita din ako dito na masyado mong pinoproblema yung sa bahay. Sa bahay nyo. Okay? Ay, energy pala to ng person mo. Oh.
Niisip ka niya, nakatingin siya sa'yo for sure. Baka anak niyo po to. Kung may anak po kayo, kamusta-kamustahin niyo? Meron din ako nakikita some of you may pagkukulang sa mga anak. Okay? Kamusta-kamustahin niyo po yung mga anak niyo. Knight of Cups. Nine of Wands. Wow. Wow. Isang magandang paparating na magandang balita sa kanya. Kung may promotions po yan, inaantay yung person ninyo, magpo-pursue po talaga to. Meron siyang dream come true and flowing overload na blessings. Ang ganda ng cards niya. Parang meron makikipag-usap dito sa kanya. Hindi ko alam kung ano to, pero makikipag-ayos naman to. Kung ano man yan. Ala. Knight of Pentacles and King of Pentacles. Wow. Pareho kayong binibless. Okay. May nakikita ako dito, parang pareho kayong madiskarte. Mm-mm. Um, actually, your person is saying sorry. May magsusorry po sa inyo. Meron magpaparamdam sa inyo ng kung gaano kanya kamahal. Some of you makatanggap ng regalo, messages, tawag. Yan. Pwede po yan. I-claim nyo po yan. Mamaya anuin natin yung person nyo. Uh, medyo tapikin natin na kamustahin natin. Tingnan natin. Six of Pentacles. Breadwinner ba to? Okay. Wheel of Fortune and the Fool. Meron bang kamag-anak mo na or kaibigan na ayaw sa kanya? Yun kasi yung parang nagpapahirap sa kanya. Or yung family niya, mga mahal ko. May nasisense tayo dito, mukhang um, problemado siya sa family. Yan, family. May nakikialam.
Pero matatapos naman daw yon or parang iniisip niya lang, di naman niya, hindi naman to big deal. Iniisip niya lang maaari. Pero mag, magbabago rin naman. So may travel, may lakad. Matutuloy po yung lakad niyan, yung person nyo. Wow, meron ako nakikita dito na ten of ten of Cups and six of Pentacles. Okay? Mm. Aray. Yun lang. May third party dito lumabas. Kung naghihinala ka sa person mo, possible po yan na eighty percent meron. Parang nagpaplano sila magkikita. Kung hindi po ito, nangyari na. Alam mo, may idea ka na kung sino to. Okay? Parang may idea ka kung sino to. Feel ko ha, kasi if ever na nagkita or if ever hin- magkikita na or nangyari na to, possible. Kasi two of wands eh, tsaka three. The other side of your cards, plano pa lang. Pwede naman. So, hindi ko naman sinasabi na maging, maging toxic kayo. Ang ibig ko sabihin, kung, kung meron, bantayan nyo. Diba? Kung mahal nyo yan, paglaban nyo, magpa-reading kayo. Kung hindi, kahit hindi naman kayo magpa-reading, yung mga rituals na ginagawa ko, yung forty-nine days, diba? Sabi ni, meron nag-message sa akin, Madam, yung mga ginagawa mo, napakalaking bagay, napakalaking tulong. Talagang nakakatulong po talaga sa akin. Yun. Yun. So, try nyo lang naman. Last cards, ano yung energy ng person nito towards sa kanila? Ano pa yung energy ng person nyo? Last card. Ay. Even sarili niya nahihirapan siya. Parang meron siyang issue from the past, meron siyang past trauma. Okay? At ikaw yung nagdadala, natatamaan ka. May nangyari sa kanya kung bakit siya ganyan. Possible, ma'am. Uh, meron din ako nakita dito, sex addict or ano po, yung parang ano, um, sanay na siya sa ganito. So, kung malayo ka, marami pong, marami siyang naiisip. Kasi walang nakakabantay sa kanya kung long distance. Yan, possible. Okay, tingnan natin kung mag-connect sa cards ninyo ang energy ng inyong person.
Okay. Nagtalo ba kayo? May, may pinagtalunan kayo? Umiyak ka, sobra. Um, some of you may nanonood dito sa akin, pinapalayas ka. Kung hindi ka pinapalayas, maaring uh, nafe-feel mo, nararamdaman mo na hindi siya ganun ka-showy sa'yo. Okay? Parang ikaw na lang yung nagmamahal sa sarili mo. Yon. So, meron dito for begging for love na para, alam mo yun, maayos pa. Well, tama naman po ang ginagawa niyo. Wala naman pong masama doon mag-beg tayo. Pero ang masama po kung ilang taon ka na ba ganyan. Yan po. Okay? Yan po yung pangit kasi. I know ginagawa mo yan dahil sa family. Yan. So, marami tong, marami nitong kasalanan sa'yo. Itong person na to. Nagiging cycle na siya. And ikaw, napakabuti mong tao para mag, magpatawad ng paulit-ulit. Okay? Meron din ako nakikita dito na nag-e-enjoy yata siya, shopping, um, enjoying with his family. Kung wala siyang family, baka um, uh, nanay, tatay, kapatid, nag-e-enjoy siya ngayon. Parang busy. So, kapag nag-iisa na siya, hindi mo maikukubli na nag-i-stalk siya sa'yo. Yun. Nag-i-stalk siya sa'yo. So, King of Wands, uh, King of Cups, Two of Pentacles, and Ace of, uh, Two of Cups, and Ace of Wands, and Three of Swords. Okay. Gusto niya naman niyang makipag-ayos yan sa'yo. Alam mo, nahihirapan din siya sa sarili niya eh. Um, pilitin yung isang tao na hindi na niya mahal. Yan. May pagmamahal siya pero siguro nasa seventy percent. Okay. Um, may kasalanan ka din kung bakit nagbago yung person mo sa'yo. Kung bakit parang nanglamig. Yon. Isipin mo kung ano. Kung wala kang kasalanan, well, baka talagang person mo may problema. Hindi siya nakokontento. Okay. So, may mga nakikita ko masyadong nagger, emotional. Uh, meron din ako nakikita na masyado kayong ini-express, ini-express nyo yung emotions niyo sa person nyo masyado. So, parang when it comes sa emotional, na-turn off siya doon. Okay? Masyado kang iyakin, masyado kang showy na nahihirapan ka. Um, Parang pinapakita mo talaga nasasaktan ka. Yan, may mga ganun po. May nakikita din ako dito na sobra-sobra yung pagkabigo mo. Pero I know, hindi ka naman iiyak ng, ng ganyan kung well, hindi ka nasasaktan. Pero kasi sinasabi kasi dito, hindi ka makamove on sa ginawa niya sa'yo, kaya ka nagkakaganon. So, ito namang person mo, parang nabuburyong na, yun na lang lagi ang binabalik mo sa kanya, yung mga kasalanan niya. Okay? If ever, if ever parang duda kayo, magpa-reading kayo. Okay? Ayusin nyo yan. Ten of Cups and Eight of Pentacles and Swords. Meron ditong Ace of Swords and Seven of Wands. Um, may nakikialam sa inyo eh. May gumawa sa kanya. I'm sorry pero lumabas yung mga na-spell. May gumawa sa kanya kung bakit siya ganyan. Biglang tinanggal yung love sa'yo. Biglang tinanggal. Pinagtrabahuan, inisip. Okay? Talagang pinagplanuhan. I'm sorry. Aha. Gusto mong maibalik yung dating siya. Naghahanap ka ng compassion, ng love. Yeah. Alam mo na ang lungkot mo. Sobrang lungkot mo. Kasi pagmamahal lang naman ang hinihingi mo sa kanya. Second chance, pwede, para maayos kayong dalawa. Yun. So, ang dami, ang daming red flag ng person mo. Pero dinedma mo to. Kasi nga love mo eh. Maraming red flag. Yun. So, merong kinalaman yung mga kaibigan na sa paligid. Okay? Meron din kinalaman yung, yung mga, ano ba tong tawag? Yun nga, bad influence sa kanyang paligid. Siguro kapag may pera na, shot tayo, ganun. Punta tayo, labas tayo. Mga ganun. Yun. So, ang pangit lang kasi na nahahawa yung person mo. So, nagkakaproblema kayo. Mahilig din tong uminom, feel ko. Okay? Mahilig din naman siya magluto. Um, nag-hike, yun. Pwede. Or parang travel talaga. Outgoing siya. Very outgoing.
Mm-mm. So, sa, sa, sa kagustuhan mong gustong ayusin yan, gustong para may second chance, so parang napipilitan, ano? Pero alam mo, yung actually, yung iba, the other side ng energy dito, kaya siya ganyan sa'yo, talagang pinatay yung love. Yung love, yan. Ang ginagawa ko kasi dito kapag parang nagbago yung lalaki, kinakausap namin through balisa. So, feel ko parang kaya pa tong kausapin. Kasi nasa eighty percent pa to yung person ninyo. Okay? Pero yung iba talaga malala. So, hindi natin kasi masasabi yan na ay, magaan lang yung problema mo. So, kailangan nyo talagang dumaan sa reading. Para kung something, malay nyo, marami naman sumugal. Nag-try, minsan yung bracelet, di ba? Kung hindi nila kaya magpa-spell, iba kasing paalaga, free ay paalaga, talagang mahal yon. Yung bracelet, baka kaya nyo pa yon. Yung, yung cards, reading, meron po siyang free ng balisa. Okay? So anyway, maraming problema ngayon sa love na, na I can sense. Alam ko, nararamdaman ko na gusto nyo maging masaya sa December nyo. Who knows na kaya ka, matulungan kayo nito, gawin nyo lang. Anything naman ng, ng ano, anong tawag dito? Papel, pwede nyo gamitin. Okay? Pwede nyo gamitin. Kumuha kayo ng papel, pwede nyo i-post to, then balikan nyo. Okay? Tapos, <laughs> ah, pangalan ng person mo. Sorry ha, pangit talaga yung ano ko, yung, um, writing ko. Okay, pa name ng person mo. Okay. Then, name mo. Name mo. Okay. Tapos, sabihin mo na dito yung gusto mong sabihin. Halimbawa, mamahalin mo ako. Yan. Mamahalin mo ako. Then, babalik ka. Babalik ka, sorry. Babalik ka. <clears throat> Anything na sasabihin nyo. Then, Ito. Kung may kandila kayong, uh, pink or red, pwede po yun. Then, tupiin nyo lang po yan. Mag-set kayo ng ano, ng intentions. I-set nyo yung intentions. Universe or Lord, tulungan nyo po ako na i-manifest. I manifest this, um, yung person ko na babalik or magkakaayos kami. Magiging masaya itong December ko. Pwede po kayo yung maglista. Okay? Full moon pa po ngayon. So, pwede nyo po yun i-manifest. Okay? So, sa mga pera naman, um, pera, manifestations. Napakasimple ng manifestations natin. Pero, bakit hindi nyo gawin yun? Try it, di ba? Wala namang masama. Like I said, try nyo yan. Habang meron na katulad ko nagbibigay sa inyo ng mga ganito. Okay, get your water. Halimbawa, glass to or bote. Set your intentions talaga na bago nyo inumin yan, kumuha muna kayo, dasalan ko muna yan. Okay? Baka makalimutan ko. Get your water. Okay? So, ito yung bote. Bago ko, bago natapos na yung dasalan, hawakan nyo talaga yan. Huwag na huwag niyong gagawin to kung galit kayo or malungkot. Dapat okay yung energy ninyo. Inhale, exhale. Yung bago't bago kayo mag-umpisa. Pag nakaramdam kayo ng ginhawa, possible eighty percent na pakikinggan kayo ng universe. Okay? Or yung Diyos. Yan. Hawak lang. Pwede rin baso. Okay? Isipin nyo talaga itong tubig na to na naniniwala ako sa dasal ni Ma'am Miley na matutulungan ako nito. Ganun. Isipin nyo na Merong kakayahan ng tubig na ito, matutulungan ako. As in, bakit, bakit may ganon? Para mag-connect kayo doon sa water na ginawa natin. Okay? Actually, ang dami nang natulungan yan eh. Sobra po talaga. Try it. Yung mga malulungkot dyan, mamaya na kayo umiyak, mamaya na kayo isipin nyo yan. Gawin nyo talaga to. Especially itong December na to. Kasi magbu- magbabagong taon na eh. Yung energy kasi ni January nandito sa, Jan- sa December ko. Anong ginawa mo sa December, yun ang magiging energy mo sa January. Then, drink it. Inom. Dahan-dahan. Dahan-dahan. Isipin mo kung ano yung minamanifest mo. Isipin mo. Dahan-dahan. Diba? Okay. Ganun lang kasimple. So, tingnan natin yung pera. Ganun lang kasimple. May nag-i-stalk sa inyo, oh. Tinitingnan ka naman ng person mo. Or ikaw, marasya, masyado kang nag-i-stalk sa kanya. Wow, may ka-deal ka daw, may kakausapin. Wow. Ah, uh, merong good news, overflowing na to. Unexpected coming, blessings. Okay? May nakikita ako dito na makakabawi ka. Kung ano man yung mga palabas na ginawa mo ngayon, makakabawi po kayo. May blessings pang paparating. Okay? Don't worry. Lord, yung mga nagbi-business, tulungan niyo po yan sila. Yung mga nagtatrabaho, pagaanin po yung mga trabaho. Yung mga amo po nila, Lord. Naway na, naway nasa, uh, magiging mabuti po sa kanila. Yun lang naman po ang ta- lagi kong hinihiling po sa inyo. At linalapit po yung mga tao na ito na nanonood sa akin. Kawan niyo po sila. Dahil alam ko pong mabubuting tao tong mga to. Okay? So, pagbigyan po natin sila, mga anghel sa kalangitan. Naniniwala po ako sa inyo na nakikinig kayo sa akin. Alam ko na nakikinig kayo sa akin. Pinagdadasal ko po itong mga nanonood na to sa akin. Bigyan niyo sila ng kaligayahan, kaperahan, kasaganahan sa buhay. Yung mga nahihirapan po, hipuin niyo po ang kanilang takot, yung mga lungkot nila. Alam ko marami ako nakikitang malungkot, sobra. Nandiyan na yung parang malakas yung kaba mo, malakas yung takot mo, diba? Kasi malungkot ka, you feel empty. Okay? For those na naka-feel ng empty, Lord, or universe, nakikiusap po ako sa inyo. Gabayan niyo po itong mga tao na ito. Bisitahin niyo po sila. Mga angels, Bisitahin niyo po sila sa kanilang pamamahay. Yung mga may sakit, maghimala po kayo. Tulungan po natin silang lahat. Magdasal talaga kayo ngayon kasi napakaganda po. May full moon pa po. Okay? Meron pa yan shadow. Three days kasi yan eh. Yan. Okay? So, do it. May chance pa tayo. Okay? Maraming salamat po kung gusto nyo po magpa-reading, magpa-love spell, um, tulungan namin kayo kung anong problema. Okay? Ito po yung aking Facebook account. Ay nako, lagi na lang to. Okay. Ito po yung aking Facebook account. Okay? Bawal tumawag, please. Bawal kaming tawagan. Mag-chat lang kayo, ang kukulit nyo. Okay? Ma'am, gusto ko po magpa-spell kasi parang na-spell yung ano ko. Magpa-reading muna kayo. Ma'am, kailangan ko po ng tulong. Alam niyo, yung gustong-gusto kong tulungan, yung mga nakikiusap ng ma- maayos. Totoo po yun. Wala pong biro. Talagang gustong-gusto ko silang tulungan yung mga ganon. Yung marunong makiusap, marunong marun, marespeto. Grabe, mataray yung mga admin ko. Mataray din naman ako. Eh, bakit hindi ka natatarayan? Tanga-tanga yung iba. Diba? Sinabi na nga ayaw tumawag, tatawag. Ish, grabe. Sinabi na nga bawal fake account. Magchat-chat talaga. Fake account. Ay, nako, sarap mga nakal. <laughs> Anyway, um, doon sa, sa person mo, I think some of you na kailangan nila ng tulong mo. Okay? So, kung wala naman kayong may tutulong dito sa person na to, tulungan nyo silang ipagdasal, okay, na makawala sila sa spell na sino man ang gumawa sa kanila. Tulungan nyo po sila. Wala pong ano, walang, walang masama doon. Pagdasal nyo. Okay? So, wag po kayong magalit sa kanila. Kasi yung iba po talaga, kapag na-spell yan, hindi nila alam ginagawa nila. Kapag na-spell sila. Okay? So, yun lang po. Maraming salamat. Ingat po kayo. I love you. So, ito nga, gawin nyo to. Kasi maganda eh. Full moon tayo three days ngayon. Bye!